Hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta, kumusta kayo? Ayan, na-miss ko kayo. <laughs> Last update ko, hala, ano na pala ngayon? August 8, 8, 8 na. Ayan, maraming sale sa Shopee ngayon, free shipping fee. <laughs> Ayan mga sisi ko. So last vlog ko is July 30. Na-busy kasi ako, nag-vlog kami sa, nag-live pala kami sa grocery morning, tapos dalawa yung live namin, tapos pagkagabi meron ding isang live. So congrats sa mga nanalo pala. And ngayon, 8 na, wala pa akong update sa inyo. Nung Sunday, nag-grocery kami ni Kuya Dave. Pakita ko sa inyo yung video namin nung nag-grocery kami, pero hindi gaano kahaba kasi nga bawal, di ba? So after kami nag-grocery, hinatid lang namin dito yung mga item. Diretso kaagad kami sa hospital kasi na-hospital yung mama namin. So ako yung nagbantay doon. So 3 araw ako halos doon. Ako yung nagbantay ng mama namin kaya wala talaga akong update dito sa tindahan. Ayun, tapos yung nag-grocery pala namin is nasa 28,000 yun. So ngayon, pag uwi ko, wala na, na-display na ni Kuya Dave. So mag-update lang tayo kung ano yung kaganapan <laughs> dito sa aming sari-sari store, mga sisi ko. Titingnan natin ngayon. And bukas pala, meron akong item from grocery worth 10,000 pesos. Ayan. So si Kuya Dave ang nagbantay dito mga ilang araw na kasi doon ako nagstay sa hospital. Nagdala ako ng mga damit ko para hindi na ako uuwi dito. Wala kasing ibang magbantay ng nanay namin kasi lahat sila ay may mga trabaho. Alam nyo naman kami ni Kuya Dave ay mga manager kami. So kapag manager, parang ano natin, hawak natin yung oras natin, di ba? Kaya ako na lang yung nag-decide talaga na ako yung magbantay ng mama namin. So ayan mga sisi, konting ikot lang tayo. Mag-iikot tayo dito sa tindahan. Titingnan natin kung ano yung sitwasyon dito sa aming tindahan ngayon. <laughs> Sobrang gulo na. Tapos katatapos din pala namin nag-live ni Ibon kanina, dalawa lang kami, alas 10 ng umaga. So nag-live selling kami kanina ni Ibon, kaya nga super busy talaga si Ate Rose ninyo. Pero sige lang, laban pa rin. <laughs> Laban pa rin mga kasari. Okay, ikot natin ang cam para makita natin ang buong tindahan. Kung ano na ba ang kaganapan nang wala ako dito halos 3 araw.
So yan ang mga sisi, ito yung time na nag-grocery kami ni Kuya Dave nung Sunday. Ayan, ito lahat ay nagkakahalaga ng 28,000 pesos. Ayan, sinama ko na lang si Kuya Dave para meron akong katulong, ayan, sa pagkuha ng mga item kasi napakaraming tao. So after naming namili, hinatid muna namin ito sa bahay. And pagkatapos ay dumiretso kaagad kami sa hospital. So ayan, ito yung mga item. Hindi ko na na-unbox sa inyo kasi nga wala ako sa tindahan.
May mga sisi ko, unahin muna natin dito sa may mga dilata section. So medyo puno na yung dilata natin kasi nga na-display na ni Kuya Dave yung mga napamili namin na pinakita ko sa inyo. Ayan, tapos dito na part.
Ayan, may mga powder pa na hindi ako nakapaggupit. So ito na yung <laughs> nangyayari kapag si Kuya Dave yung naiiwan dito sa tindahan. Ayan, maraming mga kulang-kulang. Kung ako dito, ayan, puno yan dyan na part mga sisi ko. Ayaw ko kasi, tingnan nyo yung wings, oh. Ayaw ko kasi na bakante ang area na to. Tapos sa mga dilata naman, tingnan nyo, hindi na forward yung iba. Pero meron namang stock nasa likuran lang, pero hindi siya na forward ni Kuya Dave. Ayan, ito mamaya yung aayusin ko. After ko mag-vlog, mag-ayos ako ngayon dito sa aming tindahan. Ayan, sa ngayon, okay naman, thank you Lord. Puno yung tindahan natin. Kasi nga iniwan ko si Kuya Dave na full pack yung pinamili namin sa grocery. So yung iba ay hindi lang niya na is-display. Pero kung makikita natin dyan, tingnan nyo yung kalat ng mga maliliit natin na Coke mismo. Ayan, makalat talaga. So ito ngayon yung gagawin ni Ate Rose ninyo. Ako'y magliligpit. Tapos dito naman sa harapan, ayan, puno yan. Against the light lang. Ayan, na-display na ni Kuya Dave yung mga item. Tapos dito sa mga biscuits, ayan, hayaan na natin yan na magkarambula. Ako na yung bahalang mag-arrange niyan. At least kahit papano, na-display na ni Kuya Dave yung mga paninda na iba. Ayan. Tapos sa mga chichirya. Tapos dito sa loob ng ating glass, punong-puno ito dito mga sisi ko. Kaya lang hindi lang talaga naiayos. Ilagay ni Kuya Dave, ayan, pinang-ano niya lang lahat dito yung mga item. Ayan o. Pinangsiksik niya lang lahat dito yung mga napamili namin. Ayan, ganyan talaga yung ano ni Kuya Dave. <laughs> Hindi niya inaayos. So, ako pa yung mag-ayos niyan. Maganda mag-vlog kapag gabi kasi kitang-kita. Against the light kasi kapag araw. Tingnan nyo naman yung mga item, oh, di ba? Nagkarambula na yan mga sisi ko. Yung mga water tops, ayan, nagkarambula na yan. Yan. Daming trabaho ni Ate Rose ninyo. Tapos, move forward tayo dito. So, ito yung sa harapan. Punong-puno siya tingnan. Kaya lang, hindi maayos sa likuran. Tapos dito naman sa aking mga gamis, ay dali-dali akong nag-repack kasi ito dito is wala na talagang nakasabit ni isa. Kasi hindi alam ni Kuya Dave kung paano siya mag-repack, ilang piraso. Parang wala siyang ideya nito. Ako talaga yung gumagawa sa pag-re-repack ng mga gamis. Ayun. And sa mga chichirya naman, chichirya natin ngayon is puno pa. Oh. Punong-puno pa yan kasi nga nakabili kami last sa Robinsons, tapos nadagdagan ito nung nag-grocery kami ni Kuya Dave. Ayan, maganda tingnan kapag maraming stock, puno yung ating sari-sari store. Oh, ayan, puno, puno yan siya dyan na part. Tapos ito dito, tapos may mga ice cream tayo, okay pa naman. And ang itlog pala, aalis si Kuya Dave ngayon kasi yung itlog is isang tray na lang. So, ang binibili namin na egg is 10 tray talaga. Extra large, 10 piso din ang benta namin. So, aalis si Kuya Dave ngayon, natulog pa siya.
Para bibili ng 10 tray na egg. Sa bigas namin, wala kaming stock ng isang klase na bigas. So, itong isa lang ang meron, yung 60 pesos. Ayun, tapos may natira pa tayong bigas dito na 3 sako na lang. And tingnan nyo naman dito, nagkarambula yung mga item. Ayan, yung mga plastic dyan. Ayan, no, nagkarambula ng mga sisi ko. Yan dito, tapos may mga, kanina pala, bumili kami ng isang tanduay lang muna kasi meron pa namang stock dyan. Puno pa naman yung lagayan natin ng mga alak dito kasi nga 'di ba pasukan ngayon. Kapag pasukan kasi, sure na yan na hindi talaga mabenta yung mga alak kasi naman allowance yan ng mga kabataan <laughs> nila, yung hinahanda nila, hindi yung pag-iinom ng mga alak. And alam nyo naman na napakamahal ng bilihin ngayon. Crisis ngayon mga sisi ko, mga kasari ko, kaya nagtitipid talaga yung ating mga tatay, mga kuya, mga manong dyan. Nandito naman sa school supplies natin, ayan, madami pa naman yan kasi doble-doble yung pinamili ko last nung namili kami ni Kuya Dave sa school supplies. Pero itong dito lang na writing notebook, ito lang yung wala na. Ayan. Tapos may mga item pa dito ng mga chichirya. Ito yung mga natira pa na hindi na i-display ni Kuya Dave. Pati itong mga movie. Tapos meron pa tayo dito mga nakalagay dyan kasi nawala yung resibo. Kaya itong mga item na to ay hindi ko pa na presyuhan kasi nakalimutan ko yung price mga sisi ko. Ayan. So ito yung status ng ating sari-sari store ngayon. Ayan. So dito tayo, move forward tayo dito. Tapos dito na side, ayan, puno pa naman yung ating mga pansit, mga golden bihon natin na maliit at saka malalaki. Ayan, kasama to. Tapos ito dito, ayan, nakatambak na yung mga pasta na pang spaghetti, pang macaroni. Ayan, puno yung ating lagayan ng mga sotanghon, udong. Tapos, dito rin nakalagay yung ating mga, ayan, mga noodles. Noodles, tapos ito din noodles. Tapos ito din mga pansit canton. Ayan. Kagigising lang ni Kuya Dave. Shout out Kuya Dave. Ayan. And si Kuya Dave na aalis na. So, bye muna mga sisi ko. Thanks for watching. Ayan, may bibili na mga kabataan. Bye for now. Ano bilihin? See you next vlogs. Bye!